Mano po? Sabi mo, mano po? Mano po? What mo yung kinakapoy ko? Mano po, bra mo?
Bye-bye, bye-bye, bye-bye.
Naka-video yan. Wait lang. Ang ay, kitsalan.
Law ba naman ang
Ah, oo, diri ka lang.
Chinese drama. Pag inang tantra, ang tantra. Tapos punta to na katunto.
Gani.
Bawal tumambay.
Pakainit! Dapat, di ba? Bok mo ba?
Ano, okay, ang ano ba siya kung medyo madilim, ano,
Pero maputi.
2 months nga, winter pa. Diyan ka lang, Kara. Ah.
Wala eh, may no entry dun eh.
Tayo?
Tara.
Tara na. Carla, sa akin na yung cellphone.
Ah, ito yung daan palabas. Yan, ang labasan itong right side. Ayun tayo.
Ano pa ato?
Back to the world. Nakalagay, back to the world. Ah, mas masarap pala dito.
What?
Ah,
Emotional damage.
ano yung 60 pesos na pavilion?
Ang yung pababa na galing sa pavilion papuntang gate na.
Ah.
Yung dito, 60. No.
Kaya na ba pababa?
Mm. Hindi na mainit, oh. Tingnan mo.
Hindi, saka yung ano niya, step niya, hindi ganun kalaki. Kaya hindi siya nakakapagod.
Yung dalawa na una na sa baba kanina. Sabi Hindi kay bawal.
Takay na. Hindi ba?
Bawal entrance dyan.
Ay, entrance ko na to sa piyak mo.
Ayan oh, no entry.
Nabasa pa ang ano.
Pababa na. Ayan, doon kami galing sa taas. Tapos pababa na tayo.
Abaw. Abaw ko na, abaw.
Anong oras na?
2:00.
2:00. Katanghalian tapat pala kami umakyat. Pababa na ulit kami. Yan. Doon kami nag-lunch kanina. Yan. Yung pavilion na yon. Yan. Kapag ayaw nyo maglakad dito sa hagdan, pwede kayo mag-rent ng golf cart. 90 paakyat. 90 pesos. Mas okay pababa, mahangin na. Okay, let's go.
Daming recycle.
Oh, doon nakalagay? Mga bote.
May basura. Pero much more daming recycle.
Oh, dito dumadaan yung golf cart.
Yan, sigurado kapag Holy Week, mas maraming pumupunta dito. And mas maganda rin kung mag-stay kayo ng kahit one night. Meron naman silang mga room. Kasi para maikot nyo lahat. Hindi namin masyadong naikot lahat yung paligid, pati dun sa baba, hindi na kami bumaba. Doon sa malapit sa swimming pool, hindi na rin kami umikot doon.
Nung pumasok to sa Jerusalem.
Yan. Yung mga Station of the Cross.
Ay, ang sarap, ang lamig na. Kanina umakyat kami, sobrang init.
Ito yung pagbaptize sa kanya.
Oo. Kunti na lang guys. This is my beloved.
May ano siya dati, may tubig siya.
Salamat sa Ginoo kay ilaw nga hindi rin init.
Pag hindi mainit, mas okay lang ng hagdan eh.
Oo. Maganda nga siyang akyatin.
Sakay ka na, Jo. Ticket mo.
Dulo sa kay kamundo karon doy pagto entrance. Sakyan nyo na lang. Ay, may animals din dyan sa bus dati ano.
Noah's Ark. Yung mga ano.
Pero may panda sa Noah's Ark.
Ay, why pa di ba? Sa Noah's Ark walang panda.
Does not belong to Noah's Ark eh.
Dito ka na.
Why na para nastadiyan kaya di na pala.
Sa ano?
Kasi may panda eh. Tapos na kami guys. So yan dyan. Kami galing sa taas.
Sa taba. Itong family use lang.
Garin Farm. So yun guys, kung pupunta kayo dito, mas magandang umakyat sa bandang umaga or hapon kaysa sa tanghali kasi sobrang init guys. At kung pupunta kayo dito, bawal yung mga outside food. Meron naman silang restaurant, meron silang kantin dyan, pwede kayong kumain. Hindi naman siya ganun kamahal. At yung mga extra activities niya guys ay hindi kasama dun sa entrance fee na 150. So magbabayad kayo kung gusto niyo sumakay ng golf cart, mag-swimming, or gusto niyo mag-stay dyan ng overnight, pwede rin guys kasi meron silang mga air conditioner room na pwede kayong mag-stay. At yun nga, napuntahan na natin ang isa sa pangarap nating puntahan guys. Ayan, pangarap kong puntahan tong Heaven on Earth or dito sa Garin Farm. So ayun, napuntahan na natin. At first time ko rin nag-travel ng Pilipinas na medyo malayo sa amin, sa lugar ko sa Nueva Ecija. Ayan, thank you rin sa Cordero family sa pagtanggap sa akin sa inyong tahanan. Ayan, hindi na ako guys nag ano ng hotel. Sa kanila ako tumuloy. Ayan, thank you guys. Yan, 9 days, medyo matagal din nila akong inampon. <laughs> Ayan, thank you rin kay Girl Lalu. Ayan, isinama ako sa kanilang lugar. At thank you sa pagsama guys sa pamamasyal dito sa Iloilo. Ayan, sobrang nag-enjoy ako guys. Thank you so much sa inyong lahat. Ayan. At yun na nga, kailangan nating ilagay ito sa ating YouTube channel para sa ating mga memories, sa ating mga pinupuntahang lugar. At syempre, isinishare ko rin sa inyo para yung medyo malapit sa lugar na to or yung gustong mamasyal. Ayan, meron na kayong mga idea kung ano yung makikita nyo rito sa loob ng Garin Farm. Ayan. Thank you guys sa inyong suporta sa panonood sa aking mga video. Hanggang sa muli guys! Please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe ka na rin sa aking channel para updated ka sa aking mga i-upload. Ayan. Thank you guys. Uwian na. Bye-bye!
Di ba parang sa abroad lang?
Oh, good. Magpahuway-huway ba?
Oo. Hangin-hangin.
Oo. Tourist ano na rin siya.
Tourist at na yun dati.
Tambayan din. Parang Manila Bay style.
Oo. Malinis na. Oo, mas malinis.